Ngayon mga ka-mindset, so ngayon ay may share ako sa inyong isang free earning app na pwede nyong pagkakitaan ng 500 o mahigit pa sa isang araw lang. So kung bago pa lang dito sa aking YouTube channel, bago pa lang din naman to, please subscribe, like, and share, and click the notification bell para updated ka sa mga susunod kong tutorial. So simulan na natin. Ito nga pala yung app na tinatawag na Clipcash. Para lang tong TikTok na manonood ka lang tapos kikita ka. So hintayin lang natin yan.
Я не в сети, дал-дал ушел.
Kikita na kayo ng coins dyan. Then mapupunta na siya dun sa taas sa redeem. Pag napuno yun, saka lang kayo makakapag-redeem. So yung tatransfer nyo na yung coins into money. So ganyan lang siya gamitin, no? Then marami din tong mga rewards gaya nito. Tapos meron din siya ditong task na dapat makomplete. So ito, pwede nyo siyang gawin kung gusto nyo lang. So marami rin siya makakuha sa treasure gaya nito. Pagka-open mo lang nito, makakuha ka na. So ganyan. Hintayin mo lang mag-loading. Then receive. So ipapasok na siya dun sa redeem sa taas. Then mayroon din siyang level. Ayan. So may makukuha ka rin dito. Marami din to sa level. Ayan. Check in. Ayan. So dito naman magre-redeem. Pwede kang gumamit ng Maya and PayMaya. Kung alin yung gusto mong gamitin, kung alin yung meron ka. So balik tayo sa video. So remind ka, ganito lang paggamit ha. Tagal naman. Ang hina ng signal. Yan. So ganito lang talaga paggamit niya. Manonood lang kayo, then kaso may mga talaga kayo din, tatapusin nyo yung umiikot na yan. Pagkatapos niyan, saan nyo siya i-click.
Ayan, di may 50 agad kayo. Then may makukuha pa kayong rewards. Tapos dito nga ulit sa task, ayan, pag na-complete nyo, may makukuha kayo. Treasure, ang dami niyan. Level, ayan. So, ayan lang. Kung gusto nyo i-try, pwede naman. Download nyo lang yung Flipcash. Hanggang dito lang muna. Sa susunod ulit.